Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ang kapayapaan, pagpapala at habag ni Allah subhanahu wa ta'ala. Mga kapatid, ang ibabahagi po natin ngayon ay patungkol sa Arkanul Iman, o ito yung haligi ng pananampalataya. Sa Bisaya pa, haligi sa pagtuo. So dunay unom ka haligi sa pagtuo, anim na haligi ng pananampalataya. Unang-unang mga kapatid, ito ay paniniwala kay Allah. So, paniwalaan natin mga kapatid na mayroong Diyos na tagapaglikha. Walang iba kundi si Allah subhanahu wa ta'ala. Naglikha sa lahat ng bagay. Naglikha sa iyo, naglikha sa akin, at sa hindi pa natin nalalaman. Walang iba kundi si Allah subhanahu wa ta'ala. At nagbigay po siya ng pangalan. Ang tunay na Diyos, ang Diyos ng lahat ng mga propeta, nagpakilala po ang Diyos sa lahat ng mga propeta. Halimbawa na lamang po kay uh, Moises. Nung umakyat si Moises doon sa Mount Sinai at sabi ni Allah subhanahu wa ta'ala doon kay Moises, Ya Musa, innani anallah Rabbul Alamin. So, sinabi ni Allah subhanahu wa ta'ala kay Moises, O Moises, katotohanan ako si Allah, Rabbul Alamin, ang Diyos ng lahat ng mga nilalang. Sa ibang talata, sabi ni Allah subhanahu wa ta'ala kay Moises, O Moises, innani anallah, la ilaha illa ana fa'budni wa aqimis salata li dhikri. Na ang ibig sabihin, O Moises, katotohanan, ako si Allah, wala nang ibang Diyos liban sa akin. At sambahin ako at mag-alay kayo ng sala bilang pag-alala sa akin. So yun po ang sabi ni Allah subhanahu wa ta'ala mga kapatid. At ito ang unang haligi ng pananampalataya, ang paniniwala kay Allah subhanahu wa ta'ala, ang Diyos ng lahat ng mga nilalang. Number two, pangalawang haligi ay paniniwala sa mga anghel. Paniniwala po sa mga anghel. Ang Muslim po ay naniniwala sa mga anghel na nilikha ni Allah subhanahu wa ta'ala at napakarami nito. At ang unang-una nito na ating pinaniwalaan si Angel Gabriel. Ang trabaho po nito mga kapatid ay nag